Bakit mo kasi ako hinila sa gilid? Tinakpan mo pa yung bibig ko.
Baka sumigaw ka. Anong ginagawa mo dito?
Tumahimik ka. Hinaan mo yung boses mo.
Okay ka lang? Ano meron?
<laughs> Napoy, may nalaman ako.
Ano?
Alam mo ba na may anak si Manang Cleofe?
Hmm? Paano mangyayari yun? Di ba matandang dalaga siya?
Yun nga din yung alam ko eh. Pero kanina may nabasa akong message. Tinatawag siyang nanay. Ito, napicturan ko nga. Oh.
Nay?
Yano, anak.
Nay! Bakit nagbigay pa kayo ng dugo kay Margaret? Nay, sobra-sobra naman yung pagsisilbi mo sa kanya eh.
Huwag ka nang magalit, anak. Natutuwa lang ako kay Margaret. Marahil dahil siya ay hindi anak ni Gustavo Royales. Hindi siya damay sa mga may atraso sa atin.
Ano number? Ano number? Ano number? 68444. Ito, tek.
Bakit? Napoy.
Hulaan ko, Napoy. Kaya ka nandirito dahil gusto mo nang ituloy yung investigasyon. Tama ba?
Andito ako dahil may bago akong impormasyon na nasagap.
Ah? Ano yun?
Okay ka lang, Napoy?
Okay lang ako.
Oh, ako okay lang ako. Ang tanong, ikaw magiging okay ka ba kung malaman mo yung sasabihin ko? Na nanay mo si Cleofe.
Ano sinasabi mo? Hindi ko alam sinasabi mo.
Na magmaang-maangan pa. May nakakita ng text mo sa kanya. Ang tawag mo sa kanya. Sabi mo, "Nanay." So, ginawa ko, tinignan ko yung number. Tinignan ko, tinawagan ko. Ikaw ang lumabas. Anak. Anak ka ni Cleofe, no?
Wala kayong pakialam kung magkaano-ano kami.
Ano wala? Napoy, wala. Ba't bilawa ko, ate? Pakialam.
Wala akong kailangan paliwanag sa inyo.
Ano wala? Meron! Meron. Marami. Ba't di mo inamin sa amin na mag-ina kayo? Ba't di mo sinasabi sa amin? Bakit? Dahil magkakuntsaba kayo sa pagkapatay kay tatay? Ha? Kaya ba tinutulungan mo ako sa investigasyon? Para pag-awayin kami magkapatid? At palabasin ha, sila ang pumatay kay tatay para pagtakpan yung mga kasalanan nyo? Ano bang kasalanan ng pamilya namin sa'yo, ha?
Hindi. Mali ka nang iniisip, Napoy. Hindi ako kalaban. Royales din ako.